Wangkong ene, koktiban. Ay, ang sarap! At muli pong nagbabalik para sa isang cooking vlog ang baklang nooy patuwad-tuwad, ngayoy tumatakbong kagawad. <laughs> Dating winawarak-warak, ngayoy tutupad ng inyong mga pangarap. <laughs> Kaya atin pong iboto sa darating na eleksyon, Oliver Castro. Dahil pag ako'y nanalo, siguradong mababawi ko lahat ng ginastos ko. <laughs> Yung ginastos ko sa paggawa ng burger yung tinutukoy ko ha, hindi sa kampanya. <laughs> Siyempre di tayo pwedeng magpakatotoo niyan, kaplastikan muna ah. Baka di tayo iboto, charot. Di ako tumatakbo, kabayo ako pero pangkarera lang yung takbo ko, hindi pang eleksyon. Grabe kayo. <laughs> Ang hirap namang isubo ng burger na ito, ang laki, Diyos ko. Mm-hmm. So hello, hello, hello mga depungan. Impacta ka ba? Tukmol ka ba? O baka naman hitad ka? Bago tayo magsimula, dating gawi, sasayaw muna ako ng ala Sarah Geronimo. Kay rami ng sakit na nilimot na pabayaan, di maiwasang isipin na tayo'y pa... Ano ba yung step? Nakalimutan ko. Nalito ako. Mali yata. Sandali lang. Rehearsal lang muna ito, ha? May pagka-contemporary dance kasi to guys na may konting doxology, ganon. Kaya mahirap aralin. Kailangan ng emosyon ba? <laughs> Nahirapan tuloy ako. Diyos ko. Ulitin ko. Ngunit patuloy na bumabalik, kay rami ng sakit na nilimot na pabayaan. Di maiwasang isipin na tayo'y parang tumatakbo sa walang hanggan na kaya tumatakbo. Ang pag-ibig na tila pasang biyaheng, itot-itot lang, ikot-ikot-ikot lang, ikot-ikot lang, ikot-ikot, itot, ikot-ikot lang, itot-itot, itot lang, ikot-ikot lang, itot-itot, ikot. Hmm, di ko alam ibig sabihin ng itot na yan ha. Natutuhan ko lang doon sa katrabaho ko dati na taga-Aklan. Kaya sabi ko sa inyo, wag niyo akong tinuturuan ng mga salita na bago sa pandinig ko kasi nagagamit ko sa voice over. Kahit di ko alam ibig sabihin. Tapos ako na naman yung masisi. Gigigil ako sa inyo. O siya, i-explain ko muna itong mga sangkap na gagamitin ko para sa aking napakasarap na Angus Beef Burger. <laughs> Kung hindi nyo napag-alaman, pues ipapaalam ko sa inyo na ang pinakamasarap daw na burger sa buong mundo ay yung burger na mayroong Wagyu beef patty. Pumapangalawa daw ang Angus. So ibig sabihin, pangalawa din itong burger na gagawin ko sa pinakamasarap dahil nga sa Angus beef burger patty ang gagamitin ko na nabili ko pa sa Danob. Nakasale kasi dating fifteen realizations, ngayon ten real na lang. Ayan o, oh, at take note, dalawang peraso lang yan ha, Diyos ko. Kaya dalawa lang muna magagawa nating burger ngayon. Wala muna akong bibigyang mga lalaki. Bumili din ako ng lechugas, siyete isang kilo, halagang tres yung kinuha ko. Sinamahan ko na rin ng isang pirasong pipino. Ay,
Alaala na Iwan mo.
Nalulungkot ako. <laughs> Wala man akong naalala, Diyos ko. Ba't ko naman mamimiss yan? Eh, meron din naman akong ganyan. Baka nga mas pinagpala pa tong akin kaysa yung sayo. <laughs> Isang pirasong kamatis na ang mahal. Mahal ngayon dito sa Saudi. Ewan ko ba? Onse isang kilo. Ketchup, yung tomato ha, hindi banana. Yung pinakamura lang binili ko, tres lang isang bote. Tsaka mayonnaise na hindi ako bumili kasi nung nagkanvas ako ang mahal. Nanghinayang man ako sa pera kahit may nakasale. Kasi sabi ko, bawiin ko na lang dun sa mga cheese na gagamitin ko. Kaso, pag uwi ko sa bahay, may nahalongkat ako sa rep. Di ko lang alam kung kanino yan at di ko rin sure kung expired na. Pero pwede na yan. Ako lang naman kakain. <laughs> Burger bun na kung saan eh nagkamali na naman ako. Masyadong malaki kasi itong nabili ko guys. Eh maliit lang yung patty natin. Makikita nyo mamaya. one real and fifty cents lang naman to guys. Apat na piraso na fresh pa. Bagong gawa mula sa pugon. Charot. Hmm, ang bango. Dalawa lang naman kailangan ko dyan, kaya papakin ko na tong isa. At ang pinakahuling sangkap na ipapaliwanag ko sa inyo ay ang gagamitin kong cheese. Sa totoo lang, eh nahirapan po akong pumili dahil nga sa nagtatrabaho ako sa tindahan ng mga cheese, ang dami ko tuloy naging options. Katulad nitong mga paninda kong blue cheese na mamahalin. Kaso hindi pwede yan sa burger, syempre. Masarap yan sa mga biscuit at crackers. Ito sana ang hirap-hirap i-pronounce na cheese, view pane, view, view, pane, pane. Naamoy lumang aparador, kaso hindi naman bagay sa burger. Masarap to sa mga organic bread, ganyan. Alam nyo guys, isa sa mga magandang klaseng brand ng French cheese ay itong Cantorel. Mahilig kasi talaga ako sa Cantorel. Ikaw, gusto mo rin ba ng Cantorel? <laughs> Isa kasi ito sa mga murang brand ng French cheese guys. Tapos ang sarap pa. May camembert sila, may brie at may blue cheese din. Kaya try nyo na magpa-Cantorel. Masarap ito, no? Hmm. Ano pa ba? Mm, wala pa akong napipili. Ah, masarap din pala itong mga American cheese guys. Ito yung mga Jack-Jack na sinasabi. May Monterey Jack, Colby Jack, at Pepper Jack Roberto. Ito sana yung gagamitin ko. Kaso, maanghang kasi ito. Eh, hindi pa masyadong magaling yung almoranas ko. Kaya, saka na lang. <laughs> Itong Asiago cheese din pala guys, ang sarap talaga nito. Amoy pa lang, parang amoy ng buko salad. Kaso ang mahal, di ko afford organic cheese kasi yaan. Itong mga Gouda cheese naman, eh nagamit ko na po ito doon sa naunang mukbang burger vlog ko. Kaya hindi ko nagagamitin kasi alam ko na yung lasa. O diba, may queso de bola din kami, nababagay ito sa Pasko, ano? eighty isang kilo, yung isang piraso nasa dalawang kilo yaan. So napagdesisyonan ko po na combination ang ilalagay kong cheese. Syempre hindi mawawala na dyan ang cheddar. Yan kasi yung common na ginagamit sa burger kasi maalat-alat. Pero sasamahan ko siya ng cheese na manamis-namis at magatas-gatas. Ito yung Emmental cheese. Meron itong French, merong Swiss at merong Holland. Yung made in Netherlands ang gagamitin ko. Para mukha na rin akong nakarating sa Amsterdam. <laughs> Ito pala yung cheese na kilala dito dahil sa mga butas-butas niya. Parang mukha mo. Ibang customer nga tinatawag nila itong Tom and Jerry cheese. Ewan ko ba sa kanila kung ano-ano naiisip. O siya, tara na, simulan na natin gawin ito. five minutes na yung vlog. Sangkap pa lang na ipakita ko sa inyo. <laughs> Nakakaloka. At least natuto kayo sa mga iba't ibang klase ng cheese, di ba? Di ko pa nga naipapakita lahat eh. Para sa inyong kaalaman, abot sa dalawang libo ang klase ng cheese sa buong mundo. Hindi pa kasama dyan yung mga brand at variety ha. Parang sa cheddar cheese, sobrang daming Tatak ng cheddar, Diyos ko. At bawat tatak, may mga variety pa yan. May mild, may mature, may lactose free, ganon. Kaya suma total ay aabot daw po sa seven thousand. Kasama na dyan yung klase, tatak at variety. Simulan na ang pagluluto ng burger patty. Este mamaya pa pala ito. Hihiwain ko pala muna yung mga gulay-gulay. Lalamig kasi itong patty kapag iprito ko na agad. Gusto ko kasi mainit-init pa kapag kinain ko. Unang hugasan ng pechay, kung paano maghugas, eto tuturuan kita. Dahil nakakatakot kumain ng pechay ng hindi hugas. Ew, duh. <laughs> Kalikutin hanggang sa pinakailalim, sungkit-sungkitin, dukot-dukutin. Para mawala yung mga pesticide o kung ano mang mga abono na nilagay dyan. Ganun yon. Hindi ko alam maghugas ng pipino, kaya hinahaplos-haplos ko lang. Tsaka hinahampas-hampas para hindi magpumiglas. Ganun din sa kamatis. Okay na to. Hiwa-hiwain ng naaayon sa kagustuhan mo. Kunti lang kailangan kong lettuce, di man ako magsisigang, kaya pinili ko lang yung mga mura-murang dahon. Ang pipino na may hiwain ng manipis na manipis, ganun din sa kamatis. Tanggalan lang ng buto para iwas appendicitis. <laughs> Charot. Itabi yung mga natirang gulay pansahog sa sinigang para sa susunod na araw. <laughs> Ngayon, iprito ko na yung Angus beef burger patty. Ganyan yung itsura niya guys kapag hindi pa luto, as in ang kapal niya talaga. Nakikita nyo naman oh. Nasa half inch yata yung kapal niya, grabe. Kaso hindi siya ganun kalapad, kaya nasabi kong mali yung nabili kong burger bun kasi ang laki nun. Tapos liliit pa ito ng kaunti kapag naluto. Pagkatapos kong baliktarin ay hinayaan ko muna sa katamtamang apoy at sinimulan ko ng hiwain yung tinapay para maimekos-mekos ko na sa gitna yung mga palaman. Masyado palang close up pagka-set up ko ng kamera ko dito. Ayan tuloy, putol-putol ako, Diyos ko. Konting music, tapos alugin mabuti yung katsap. Yung parang pag-aalog ni Steven Bancel bago mag-spray ng pabango. Saka ibuhos. Puranisan mo lang ng konti magkabilaan, okay na yan. Sunod naman alog-alugin ang expired na mayonnaise bago pindot-pindutin yung parang ganyan, oh. O, okay na yan at balikan ko lang yung piniprito ko. Mukhang sunog na. Hala, medyo nasunog na pala yung kabila, guys. Nag-dark brown na siya. Ano ba ito? Ang dami ko na naman pagkakamali. Binaliktad ko lang ulit, tsaka ako pinatay agad yung apoy. Tapos pinatong ko na habang mainit pa yung dalawang klase ng cheese na nabili ko, hindi ko yan nilabas ha. Cheddar tsaka emmental para malusaw-lusaw siya ng konti. Sa mga magtatanong pala sa akin kung ano ang pinakamasarap na cheese ay hindi ko kayo masasagot. Dahil bawat cheese ay may kanya-kanyang karakteristik at lasa depende sa paggagamitan mo. Kaya ang ginagawa ko, nag-explore ako, sinusubukan ko lahat, tinitikman ko lahat. <laughs> Ngayon ay pagsamasamahin na lahat ng mga sangkap. Nasa sayo na yan kung anong ayos ang gusto mo, kung ano ilalagay mo sa ilalim, ano ilalagay mo sa ibabaw, bahala ka na kahit imekos-mekos mo man yan. Ganon din naman na malalasahan mo yan lahat kapag ginuya mo na. Anong gusto mo pagdating sa loob ng tiyan mo, organize pa rin? Yung pipino, hiwalay pa rin sa kamatis, ganon. <laughs> Grabe guys, nagsasabaw-sabaw yung patty. Ang sarap. Sa totoo lang, nakailang ulit na akong bili nito kaso di ko ginagawang burger. Inuulam ko sa kanin. Ang sarap kasi talaga. Ngayon ay titiklopin ko na para tapos na tayo. Yung isa naman, o oh ayan, okay na yan ano. So kung mapapansin ninyo, sa nagawa kong burger, ang kapal nga, pero hindi masyadong kita yung palamang karne sa loob kasi nga, ang laki ng tinapay. Aesthetic muna. Ay, wag na pala. Hindi ma masyadong kita yung angus. Ngayon ay titikman ko na. Ano kaya ang lasa nito? Masarap kaya? Malalaman ninyo sa part two. <laughs> Charot lang, uy. Ang haba na naman kasi ng inabot ng video ko, Diyos ko. Gumawa lang ako ng burger, inabot na ng ten minutes. Ang dami-dami kong nasasabi kasi, parang ayaw ko na tuloy magsalita. So, nung titikman ko na siya, medyo nahirapan na naman akong ibuka yung bunganga ko kasi nalakjo ako noong nakaraang araw. Masyado kasing malaki yung nakain ko noon. Di ko na lang sasabihin sa inyo kung ano ha. Kaya heto, binigla ko na lang yung pagsubo. Guys, sobrang sarap niya, promise. Di ko natigilan. Naubos ko talaga yung isa, Diyos ko, sa isang upuan lang. Tapos masustansya pa siya kasi may mga kasamang fresh na gulay-gulay. Ito na nga yung hinapunan ko eh, di na ako nagkanin. Yun lang. Ano pa inaantay mo dyan? O siya, tama na. Takam na takam na naman kayo, Diyos ko. Gawa din kayo ng sarili nyo. Maraming salamat sa panunood. Muli, ito po ang inyong Happy Pill, Oliver Castro, na nagsasabing no to toxicity. Let's make people happy. Kahit ako'y tutukmol-tukmol, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo.